Hello mga kababayan. So guys, ang latest ngayon, ang sabi ni Robbie Tarroza, si Senator Jinggoy Estrada daw ay isang badidang. Tapos guys, alam niyo naman pagkabading, di ba? Alam niyo na kung paano sila mag-sex. So, kumbaga may nasa ibabaw, may nasa ilalim. So, ang sinasabi ni Robbie Tarroza, si Jinggoy Estrada daw ay bottomessa. Pag sinabi mong bottomessa, ibig sabihin bottom, di ba, nasa ilalim. So, bali, ang nangyayari, si Jinggoy Estrada ang tinitira sa wet packs. Kumbaga man, siya yung gumaganap na girl lulu. Kumbaga man, sa kangkangan ng mga badidang. So guys, bali itong mga revelasyon ni Robbie Tarroza, no, na si Jinggoy Estrada nga daw ang dahilan ng pagkaka-break up nila, no, ng kanyang dating boyfriend na si Robbie na si Joedserrano. Ang ibig niya sabihin, bali, nagkaroon ng halimbawa relasyon o di natin masabi sexual encounter, etong si Jinggoy Estrada at ang kanyang dating boyfriend na si Joedserrano noong kasagsagan ng kampanya ni FPJ, noong dati na gustong magpresidente ni FPJ. So, kumbaga man guys, bali dito, nire-reveal sa atin ni Robbie Tarroza na badidang tong si Jinggoy Estrada. So, ano ba implikasyon nun sa pagiging public servant ni Jinggoy? So, eto guys, yung pagiging bading, no, may impact din yon sa kaperahan. So, dahil nga sinasabi na biruin nyo ha, yung pinag-uusapan dito, yung mga insertions ng mga flood control projects, di ba, ng mga senador. Aba, iba pa rin pala ang ini-insert, no, sa wet packs ayon kay Robbie Tarroza, iba pa yung ini-insert sa wet packs ni Jinggoy Estrada. Kasi nga daw, bottomessa to. So, ano ba implikasyon? Kasi alam nyo naman guys, siguro may makakapanood sa akin mga bading, no? Huwag kayong magalit sa akin, pero real talk lang to, na mostly gumagastos din ang mga badidang sa kanilang mga kalalakihan. Hindi pwedeng ganda lang. Kumbaga, namumuhunan din sila para ma-maintain ang relasyon nila, kailangan ng kadatungan. So, para magpatuloy ang mga kanilang mga maliligayang araw o gabi, di ba, yung mga sexual encounters nila, o kung minsan, kung gusto nilang gumawa ng mga indecent proposals, syempre ang pinag-uusapan dyan, cash. O may datong ka ba if the price is right, di ba? So, dito malalaman natin na talagang may implikasyon to sa pagiging senador niya, na kung siya ba ay gumagawa ng pera maliban do sa kanyang sinasahod bilang senador. Lalo na kung meron siyang mga lovers na kailangang i-maintain o mga lifestyle na dapat na i-maintain na kumbaga man ay kakapusin yung kanilang mga sahod, di ba? Na mapipilitan na gumawa ng mga ganitong mga insertions kung saan meron silang sinasabi na 30% commission dun sa mga projects na mga flood projects, no, na iba mga ghost nga, no, flood control projects na ine-insert nila. Pero syempre hindi nila ibabagsak yun nang wala rin sila makukuhang parte. So dito, bali mabuti nga nire-reveal sa atin to ni Robbie Tarroza. Sa tingin ko may bahid katotohanan to kasi alam nyo guys, hindi lang naman senador ang mga ang politiko na bading. So may mga mayor din, mga pamilyado, pero mga bading. So ang nakakaalam lang nito yung mga inner circle nila, pero siyempre yung mga taong bayan o kaya yung mga nasasakupan nila, hindi to alam mostly. So ito kumbaga man ano lang, mga bulong-bulungan lang kung saan sila nag-oopisina. Halimbawa kung mayor, de syempre sa munisipyo, o kagaya nga to na-reveal na ganito daw si Jinggoy. Pero ako naniniwala na may bahid katotohanan to kasi doon sa picture, di ba? Tingin ko hindi naman siguro to edited, parang totoo. At saka hindi maglalakas ng loob tong si Robbie Tarroza na ganyan. Libelous to eh. So hindi siya ganyan kagunggong para magkukuda na magkukuda nang hindi naman totoo. So para sa akin may bahid katotohanan to, no? At mabuti na lang, no, nare-reveal sa atin yung tunay na pagkatao ni Jinggoy Estrada. So ayun lang guys ha, sinasabi ko lang sa inyo kung ano ibig sabihin ng bottomessa. Bottom, siya yung nasa ilalim, siya yung tinitira, kumbaga man siya yung umaaktong girl.
So, yun namang nasa itaas, hindi ko na alam kung ano tawag doon. Parang ayun naman yung lalaki na siyang tumitira. Kumbaga, nasa receiving end ng ano nga, nasa ilalim, etong si ano, Jinggoy, ayon kay ano, Robbie Tarroza. So, ayun guys, dito na ako and blessings, blessings everyone. Bye!